Nais mo bang malaman ang initial ng iyong forever? Or nais mo bang makita sa iyong panaginip ang hitsura ng iyong forever? Gagawin po natin ito sa gabi ng Biyernes. Sa gabi ng Biyernes, kumuha ka ng salamin or humarap ka sa salamin. Pag nakaharap ka na sa salamin, magsuklay ka ng 9 na beses sa iyong buhok. 9 na beses. Pagkatapos mong magsuklay ng 9 na beses, ilagay mo ang salamin na yon sa iyong unan, sa ilalim ng iyong unan. At doon ay mapapanaginipan mo ang initial, ang unang pangalan ng iyong magiging forever, or maaaring makita mo ang mukha ng taong nakatadhana para sa iyo. Gagawin po lamang natin ito sa araw po ng Biyernes, kahit anong oras bago po tayo matulog.